Ito na yung itsura niya. So lock, gagawan ko na lang ito ng lock para matapos na siya. So, yan. Dignum. Ito mga dignum, dignum, dignum. Ito yung sanga ng mangga ng salikop. Bato, tapos ito. Mga bato. So, magiging ganito yung itsura niya pag isusuot. So, ito na siya sa akin. Ito yung susuot ko siya. So, magiging ganito na yung itsura niya. So, simple lang yung itsura pero magagamit na to. Simpleng bracelet.
So malapit na nating matapos itong gagawin natin na bracelet na nilagyan ko ng ito, parte ito ng sanga ng mangga na salikop. Itong kahoy na to. Yung pinost ko na salikop, tapos ito yung bato na may guhit na heart. So nakita ko ito siya nung naghahunting ako ng mga gemstones at mga fossils. So nakita ko itong bato na ito. Sobrang maliit lang siya na meron siyang heart. Yan. So ito for lucky charm at pangkalahatang proteksyon na rin. So lalagyan ko siya ng mga bato ngayon na Na mga pula na bato. Meron dalawang pula na bato, tapos dalawang bato na puti. Ito mga mutya ito na dalawa piraso ng mga mutya. At ito naman ay mga red na bato. So ilalagay ko siya dito sa mga butas. So meron akong nilagay na butas dito at dito. Tapos sa kabila naman dito, dito. So yung mga puti dito sa ilalim. Yung Ito na yung itsura niya. Tapos ko na itong malagyan ng varnish, mga sealed, para pwede lang siya mabasa ng tubig kahit sa dagat, walang problema. Hindi siya basta-basta masisira. So, nandito na yung bato na may heart. Yan. Tapos, nandito na rin yung dalawang bato na pula. Dalawang bato na pula. Tapos dito naman, dalawang bato na mutya din. Puti. So, ito na siya. Pwede na siya mabasa ng tubig kapag naliligo. Tapos, ang ilalagay ko rito sa gilid niya, dito na mga beads. Meron din tayong ilalagay na ito, dignum. So, ito yung ilalagay natin sa kanyang gilid.
Ito na yung itsura niya. So lock, gagawan ko na lang ito ng lock para matapos na siya. So yan o. Dignum. Ito mga dignum, dignum, dignum. Ito yung ba? So ito na siya, tapos na siya. Tapos na ang ating ginawa na bracelet. Meron na siyang lock. Yan. Tapos hihilahin mo. Papasok mo yung kamay mo. Pasok mo. Tapos hihilahin mo rin ito. Pag-lock. Yun. So ikaw na bahalang mag-adjust kung gaano kahigpit ang gusto mo. So meron siyang allowance. So kung malaki pa yung kamay mo sa akin, pwede mo siyang i-adjust dito. Adjust, adjust. Pwede mo yung adjust. So kung mas malaki pa yung kamay mo. So since mahaba ito, ibig sabihin pwede itong magkasya sa halos lahat ng mga sukat ng wrist ng isang adult na tao. So, ito po ay pang adult na bracelet, mga 18 plus. So ito na siya sa akin. Ito susuot ko siya. So magiging ganito na yung itsura niya. So simple lang yung itsura pero magagamit na to. Simpleng bracelet. Magagamit pang kaligtasan sa mga panganib na banta ng masamang tao, espiritu at mga demonyo, pati banta ng mga sakuna, mga kalamidad. So susuot mo lang ito palagi, pwede mo siyang dalhin kahit saan man magpunta. Bukas ng umaga ipopost ko yung itsura nito sa maliwanag. So alisin muna natin.
Yun. Ganun siya kasimple.